Ito ang favorite kong pwesto pagka, ayan, makula, ah, hindi pa naman makulimlim kasi mag-aalas singko pa lang naman. Ito yung balong kong ah, siguro fourteen lusob ito. Nauubusan to ng tubig kaya nagpagawa ako to ng isang pump na ano, may kuryente. Sa ngayon, malakas to eh. Oh, kasi may bagyo eh. Oh. May ulan. Oh, yan. Oh. Yan, malakas ang tubig. Yan. Ah, sarap magpahinga rito. Nasa harap ka ng palayan. Ayan. Tabi ng niyog. Oo. Ito yung magandang pwesto ko kasi meron akong lamesa. Oo. Ito yung durian na hindi ko makalimutan. Oo. Diyan nagamot yung aking arthritis. Oo. Nagamot niya kasi hindi ako nakalakad eh. Okay. Halikat uh, oh, di pa ako tapos mag uh, aking tanglad. Oh, puro. No sugar. Okay. Ano, hindi pa inani yung palay rito sa banda rito. Okay, bye-bye.